Pinili ko lang yung
Ng another tawag dito, tray.
Ano yan, lagi?
Oh. Ganyan yan. Ganito, oh. Oh.
Ganyan. Pwede, pwede pang pirito yan. Pwede yan.
Pwede.
Oh, yun, eh, pwede. Yeah, pwede yan. Ilang ano, ta, ano nito, yung tagal nito?
One week ata yan eh.
One week lang? Kailangan maubos na?
One week lang. One week.
Kailangan maubos na?
Aywan ko lang kasi iba matagal naman eh. Ano? Hindi ako sigurado.
Hindi. Hilaw nga kukunin yan eh.
Hilaw ang kukunin ko eh. Pamben, pam, parang ano kumbaga alternative sa itlog ng ano eh.
Baka matagal yun.
Itlog ng manok.
Kasi yung Pinoy na sinasabi kasi yan, yung hindi napisa.
Hmm.
Ah.
Ay, hindi lang namin alam kung gaano tinatagal yan.
Piniprito naman namin yan kaso pag pernito mo siya, wasak yung
Oo, oh, piniprito naman.
Ah, wasak yung dilaw.
Oo.
Ah, wasak ang dilaw.
<laughs> pero yung iba hindi.
Hindi parehas. Pero tamo mo, kay lalaki din, oh.
Ang lalaki ah.
At kaya, ah, medium lang naman yan at saka ano eh. May small din. Ito. Itong large.
Di,
Oo.
oh, dami eh.
Kasi kumukulang yung ano namin eh, dinadala. Ano to?
Binigyan ko yung ano, yung pero
Ay, ito. Ano to? Bago na to?
hindi, yung sa'yo yan.
Yung kanina yung napili ko?
Pinili ko lang yung
Baka iba yan eh.
Ha?
Baka ano, baka hindi magtagal sa'yo, ibabaho lang eh.
Pinuntahan niyo na? Hindi pa. <laughs> Andun sa taas.
Pero manok yan, hindi, itik ba yan?
Manok yan!
Ah, manok.
Saan dumaan? <laughs>
Ano yun? Kita, wala, wala dyan si Bok. Ako magbabayad nun.
Ha? Chode! Pahintayin mo daw! Andito pa si Kuya.
Mag, magka, magkano daw ba yun?
Siya na magbabayad. Well, di namin natanong eh.
Asan yung bago yung ano?
Doto?
Hindi yung, oh.
Wala pa. Ay, haawin pa lang.
Ah, wala pa ba? Oh, ito, iuwi mo to. Magbigay mo sa kapitbahay.
Di na. Huwag na, huwag na.
Oh, yeah.
Saka na mag ano. May dadaan pa ako, pupunta pa ako ng...
Ano? Ano? Ano yan? Ganun yan.
Bili ka muna isang tray.
Oh, bibili, bili muna ako ng isang tray ngayon, tatry ko.
Ayo.
Kasi hindi mo, hindi mahirap ano yun, baka mamaya. <laughs> Paggayak mo na ko isang tray.
Ayun. Tapos, ano na lang?
Hindi, sa supot mo na ilagay, Brad. Nakamotor ako eh. Baka
Walang supot dito eh.
walang karton yung sa sesto.
Wala.
Ah, sige, sige, sige. Pakuha ka, ha? Pupunta ko yung ano. Bayaran ko yung Lalamove eh.
Alang alin.
Babayaran ko kako.
Magkano daw, magkano ya to?
Para masubukan mo.
Tatry ko. Kasi baka nga naman eh, hindi ito.
Hindi naman kami nauubusan eh. Kung sakali pwede ka, pumunta ka lang dito.
Oo, oo, oo. Oo, oo, ganun na lang.
Nakita, importante, nakita mo na yung laki.
Oo.
Oh, kalala, pagka nandiyan ka, di, yung mga malalaki, pipiliin mo para.
Ay, sa bagay, takpan mo na lang, Brad, ano, ng another tawag dito.
Hmm.
Tray.
Ano yan, nagtitinda ka ng Pinoy?
Tray na. Ah, sa tindahan lang. Nakakasampung tray kami isang linggo.
Kaya mo magtinda ng luto na.
Ha?
Luto na.
Luto na?
Oh, luto na yun. Ayun, iba.
Hindi kami, ano sa, ano eh.
Pinoy daw, Pinoy.
Tali mo na lang. Tatry namin para sa susunod, yung wag yung may crack ha. Kasi, ano sa tindahan eh. Kailangan eh good sa tindahan.
Hindi na luto na, itinda mo.
Pero pwede siya panghalo, di ba?
Oo. Dati may puga. May puguan pa ba sila?
Wala na, pero nag marami pa rin kami po ganun. Nagano lang, namumulot lang.
Ah.
Hango lang kami sa ibang ano.
Sa ibang farm.
Hmm. Saan ba to, yeah? Doon sa Garay?
Sa Angat.
Hmm.
Angat lang ako. Penoy pala siya, hindi talaga yung pagkatapos eh.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ipanganak. <laughs> Penoy siya.
Pinoy siya. Pero minsan maganda ang ano, meron maganda dito pag natsambahan mo. Hindi lahat kasi ano eh. Pero pag natsambahan mo yung magaganda malalaki.
Oo.
Yun, tsamba ka doon.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ngayon kasi ano na pinipilian namin eh. <clears throat> Pero may time talaga na magaganda yung eighteen days. Sukat ko.
Okay. Thank you ah.
Yeah.
I, i- ano ko dito yung pera ha, baka.
Ah, sabihin ko na lang kung madaanan ko.
Ito, dito yung pera.
Iniwan ko na yung bayad ron sa lalaki. Tatry namin.
Ah, sige.
Pagka nagustuhan.
Ah, ah.
Ah, ah. <clears throat> Ayun, bumili muna tayo ng sample ng itlog. Kung magugustuhan ng customer, eh, ano natin, tutuloy-tuloy natin. Dito na tayo dadaan sa kanan. Ah, ah, ah.